Mga kamog, good morning sa ating lahat. Shout out yan sa mga solid supporters natin. So ngayon mga kamog, pag-uwi ko, magluluto muna ako. So mamaya papakita ko sa inyo kung ano ang ating gagawin. Kaya shout out na lang dyan sa mga solid supporters natin at sa mga followers natin dyan sa mga kabilang bahay yan. Shout out, shout out sa inyo. So ngayon mga kamog, mag-upload na naman tayo. Diba? Ayan, ngayong umaga ay, ngayon ay 15, di ba? Araw ng Lunes, 15 ngayon. So yun mga kamog, kita-kits tayo. At ito, papakita ko sa inyo ang ating niluluto. Bye-bye! Yun na.
Ano, natin Ricardo. Magluluto tayo ng tinola. Adobo. Oh, ito palang adobo. Ang isa ito ang tinola. Ayan. Birthday kasi ngayon ng aming namayapang tatay. Kahit ano na yun siya, namayapa na yun, ginahandaan namin yan. So mamaya, hindi ko lang alam kung sino makapunta doon sa ano. Pag nakapunta tayo ng sementeryo, babag-vlog tayo doon mamaya. Iwan tayo ng Ricardo pang malakasan natin. Shoutout, shoutout dyan sa mga solid natin. Shoutout pala dyan kay ano, kay Halid. Tsaka kay Kin Angkwa. Shoutout sa inyo. Yung mga solid supporters natin yan eh. Always yan, laging update.
So guys, yun lang. Napagwalis na tayo. Thank you.
Umuugong na yung ano natin, yung pangmalakasang gasol.
Pero may nahulog yung ating cellphone. Diba? Linis na.
Gasol na langis.
So, dito pala kayo sa mga manok ko.
Ayan. Shoutout pala dyan sa kuya namin sa Liminangkong.
Tapos natin magpakain ng ating mga alaga.
Padala ka kahit pangkok lang. Kahit pangkok lang. Galing tayo ng ano kanina, Pamantulon. Maaga pa tayo nagpapunta ng Pamantulon mga kamog. Naghanap kami ng katay na ano, na manok. Kasi yung mga manok namin, bago pa lang naman nag-uumpisa.
Meron pa dito. Yung mga bagong papisa natin.
Bago pa lang kami nagpaparami. Abangan nyo pag dumami na yung aming manok.
Palilima na lang sila nabubuhay. Pero may busog yan. Eh. Diba?
Sulit dyan.
Lima na lang yan sila. Pero buhay yan.
Adobo at tinulang manok na native.
So yun lang mga kamog, meron na tayong 5 minutes.
So mamaya,
So, kita-kits na lang tayo.
tayo.
Tomorrow and
Itong malupitan natin.
bukas. Bye-bye you. Shout out.
Siyempre, gigisahin natin ito mamaya. Papayang the best nito mamaya.
Paghaluin na natin yan. Good size na yan. Wala nang panggisa. Diba? Yun na yun. Hati na siya. So, yun lang. Mamaya, update ko na lang kayo ulit mamaya. Kita kits. Ano? Ang preparation. Pang tinola, oh. Native talaga yan. Grabe kasarap niyan. Suabe yan. Good size, oh. Native. Ano? Tutulahin natin yan, di ba? Tapos, siyempre, may adobo. Para good size. Oh. Wow, may atay pa. Good vibe, oh. Tinolang manok. Bye-bye. Adobo. Yan, adobo. Adobong native. Adobong native. Next na luto na tayo ngayon. Ngayon, ito papakita ko sa inyo yung ating tinolang native na manok. Yun, oh. Diba? Dahon ng sili pa yan, mga kamog. Ano yung next natin? Ayan, finish na tayo sa adobo. Ito naman tayo. Ayan. Tanglad pa, oh. Ayan. Yan yung next natin. Good size yan, mga kamog. Bango. Good size. So, yan na yung ating tinolang manok na next. Di ba? Kaya tapos na natin yung adobo. Dito naman tayo sa tinola. Sarap yan, mga kamog, oh. Tinolang native na manok. Ayan. Wow! Good size, oh. Ayan. So, yun lang, mga kamog. Update ko na lang kayo mamaya. Bye-bye you. Bye-bye, bye-bye.